Sa mundong ito, agrikultura ang pangunahing pinagkakakitaan ng magsasaka. Mga palay, animoy mga bata na kailangan alagaan at subaybayan upang lumago at gumanda ang anihan.
Marvelous day sa inyong lahat. Ako pala si Kim Gabuya. Nandito ako para paliwanag sa inyo ang produkto nating King Humus Plus. Yung produktong pinagkakaguluhan ngayon sa ating agrikultura. Pero bago yan, ano ba ang problema ng ating mga magsasaka? Unang-una rito, yung patuloy na pagtaas ng abono. Pangalawa, patuloy naman na pagbaba ng ating mga ani. Pangatlo, ang patuloy na pagdami ng mga peste sa ating mga sakahan na sumisira sa ating mga pananim. Masisisi natin to sa patuloy na paggamit natin ng mga sintetikong abono o chemical fertilizer. Pero ano nga ba ang solusyon? Lingid sa kaalaman ng lahat, ang solusyon lang naman talaga ay ang mismong lupa. Kailangan natin itong buhayin sa tulong ng ating produktong King Humus Plus na may pinakamataas na humic acid content na siyang tumutulong para mabuhay muli at maging aktibo ang mga microorganism sa ilalim ng lupa. Ang mga microorganism kasi, sila ang nagpoproseso ng mga sustansya na kailangan ng mga pananim para mabuhay ito ng tama at maging malusog ito at mamunga ng sapat at sobra-sobra. Ano nga ba ang meron sa King Humus Plus? Ito ay merong humic acid content na 87.5%, potassium 12.1%, organic matter 91.12%, pH value 10, water solubility 100%. Paano ba natin to gamitin? Kung kasalukuyan ay gumagamit kayo ng sintetikong abono, pwede tayong magbawas agad ng 20% up to 50%. Isang pakete hanggang dalawang pakete sa isang sako ng abonong ginagamit nyo.
Ihalo ang isa hanggang dalawang pakete ng King Humus Plus sa nakasanayang fertilizer. Depende ito kung gaano kalaking ektarya ang paggagamitan.
Ito ay isasabay lang natin tuwing magsasabog kayo ng abono sa inyong pananim. Wala po kayong babaguhing application sa inyong ginagawa. Pwede nyo rin po itong gamitin as a foliar spray sa inyong tanim.
Para naman sa foliar, ihalo ang isang pakete ng King Humus Plus sa isang drum ng tubig. Kung di kalakihan ang paggagamitan, kumuha ng 2 kutsara ng King Humus Plus at ihalo ito sa 16 liters na tubig. Haluin mabuti at saka ilagay sa sprayer.
Nakita ko talaga maganda yung epekto. Iba yung ano ng palay ko, yung tubo ng palay ko ngayon kaysa nung una. Gagamit talaga ako ng humus dahil nakita ko yung magandang epekto sa palay. Improve yung ani ko. Dati, naanihan ko lang ng 165. Pero ngayon, 198. Nung gumamit na ako ng humus. Mas bumigat. Mas bumibigat ng 2 hanggang 3 kilo kada sako. Mas lalo pa akong nakatipid.
Ito po'y laking pagkakaiba since na nung ano pa naggagamit kami nung dati. Ito ngayon, ibang-iba talaga ang ano ng palay. Yung kumbaga sa kuwan, hindi masyado. Sa tulong po ng King Humus Plus na in-apply ko noon, ang dati lang, may 100 lang, ngayon ay 209 po lahat-lahat na.
Malinis na.
Malinis na po yun.
Minimum na kilo po ng palay ko noon ay 59 lang. Sa ngayon, umabot na po ng 65 kilos per sako.
Oh, galing.
Subukan natin para maniwala kayo. Ginagarantiya ko sa inyo. Sigurado at sigurado maganda.
Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Danilo Laudencia ng Barangay Tuban. Gumamit po kayo ng Humus Plus. Ang paggamit ko po ng Humus Plus dati ay inihahalo ko sa abono. Ngayon po ang aking application nito ay nilulusaw ko sa timba at nilalagay sa spray can na siya pong isinusunod dun sa puno pag nag-aabono na yung mga tao. Napakaganda po ng procedure na to kasi po walang nasasayang sa ating Humus Plus. Sa ngayon po, nasasabi ko sa inyo na ang resulta ng Humus Plus ay maganda po kumpara sa akin. Kasi po ay sa tingin ko ay madadagdagan nito yung aking ani nung nakaraang taon kasi sa obserbasyon ko po ay mas maganda ang bunga ng mais ngayon. Isang sako po ng abono, dalawang sachet ng Humus Plus po ang aking ginagamit. Salamat po sa Humus Plus dahil dumating sila sa larangan ng pagbubukid. Malaki pong tulong ito. Maraming salamat.
that God made me this day. Honey, I hear you and I feel for you. It won't be too long till we're back as one again.
Tingnan po ninyo, dito po sa harap ng aking bahay mismo. Sa durungawang ko po mismo, kita po ninyo, bintana po yan. Kita po ninyo, nakabuhay po ako ng okra. Dati po, hindi ako nakakabunga ng okra dyan. Kita po ninyo ngayon kung paano mo namunga ang okra dito sa harap ng bahay ko. Isang napakagandang ebidensya po kung papaano po magandang gamitin ang King Humus Plus. Ang kalamansi, ito po, oh, inisprayan ko lang po ang mga kalamansi na yan, ano, King Humus Plus. Kita po ninyo ang naging bulaklak. Halos 3 linggo lang po yan, lumabas yung mga bulaklak niyan. Oh. Ito po naman sa kabila, binombahan ko po ng King Humus Plus, tingnan po ninyo pati sa lupa. Unang-una po, makikita nyo sa lupa kasi po ito ay soil conditioner at the same time, pampaganda po ng mga puno at pampaganda, pampabunga. Sa harapan po ng bahay ko, nakapagtanim po ako ng ubas at makikita po ninyo kung ano man nagiging bunga. Ayan po, sa harap lang po ng bahay ko. Ayan po, tingnan po ninyo mga bulaklak. Isa po ito sa pinakamahusay, hindi lang po dito sa ating bansa, kundi sa buong mundo, sapagkat ito po ay nakakatulong sa kalikasan at tinatawag po nating King Humus Plus. Bukod sa makakatulong po sa kalikasan, ang mga tao po, lalo na ang mga magsasaka, ay hindi magkakasakit ng kanser sa baga sapagkat ito po ay organic. Ang lahat po ng mga tao ay makakaiwas po sa mga sakit na kanser. Yan po ang pinaka-the best na paggamit po natin ng King Humus Plus.
Isa ang Pilipinas sa mga unang bansa na ginawang batas o state policy ang pagtuturo at pagpapaunlad ng organic farming. Ito po ang Republic Act 10068 o ang Organic Agriculture Act of 2010. Ano po ang ibig sabihin nito? Habang pinapalawak natin ang access ng bawat pamilya sa mura at sapat na pagkain, kailangan din natin pag-igtingin ang pagpapalaganap ng mga kaalaman at teknolohiyang magpapanumbalik sa kalusugan ng mga lupang sakahan. Dito po pumapasok ang halaga ng organic agriculture. Mismo ang United Nations Food and Agricultural Organization na po ang nagsasabi, malaki ang potensyal na organikong pagsasaka na maiangat ang kita at labanan ang gutom at kahirapan sa mga pagpapaunlad ng bansa tulad ng Pilipinas. Dahil hindi ginagamitan ng chemical-based fertilizers, ligtas na paraan ito sa produksyon ng pagkain at malayo ito sa posibleng banta sa kalusugan at kalikasan.
Nakakatulong din ito upang mapababa ang gastos sa sakahan. Patunay nga po, si Ginoong Benjamin Lau ng Bansalan, Davao del Sur, ang pinarangalan natin ng Gawad Saka Outstanding Organic Agriculture Farmer sa taong ito. Sa bunga at benepisyong hatid ng organikong pagsasaka. Maging mabuting halimbawa nawa ang kanyang tagumpay sa mas marami pa nating mga kababayan upang tangkilikin ang ganitong pamamaraan ng pagsasaka.